Hi guys! Welcome back to Succulent Bliss. It's me again, Aika. So, kamusta kayo guys? Parang ano, more than a week na yung last kong ano, last kong upload. Ano kasi, medyo nawalan ako ng gana nitong nakaraan kasi ang daming namatay sa akin. Tapos yung mga namatay sa akin is yung mga ano talaga, yung mamahalin. Parang nung nakaraang video, sinabi ko na sa inyo, namatay yung Lamerei ko dito, yung basta yung palm something, basta yung maganda na yun. Hindi niya kinaya yung one week na ulan or four days. Basta ganun, magwa one week na ulan. So, ayun, kaya yun yung unang-unang nawalan ako ng gana. Tapos, lately lang, namatay naman yung isang lactea ko. Ayan, tignan nyo, kulang na yung lactea ko. Yung yellow green na lactea. Ayan, si Rubra, si White Ghost. Ito bago kong lactea to from Igorotak. Ito si Pink. Ito yung pink niya, yung tricolor niya. Kasi nag, nasira din yung pink ko na galing kay Mylas. And then ito yung red ni Igorotak. Yan. Ito yung red na galing kay Igorotak. Ang ganda. Laki niyan. Tapos ito naman yung Rubra ko. Ayan. From Mylas naman yan. So, ayun, dahil namatay yung apple green ko or yellow green ko, umorder na lang ulit ako kay Igorotak para naman meron ulit akong yellow green. So, kung matatandaan nyo, yun yung pinakamalaki sa kanila na mga lactea ko. Yung maganda yung tip. Ito yun, oh. May, may yellow green ako pero hindi siya, ano, lacte, hindi siya grafted. Ito yun, ganito yung itsura niya. As in, nagmashi-mashi siya. Kaya naiinis ako, kaya nawalan ako ng gana. Tapos, di ba, nagsunod-sunod yung pagkamatay. Nauna yung, ah, yung Melo Inermis, tapos yung, ah, tawag mo dito, yung Lamerei, tapos yun nga yung lactea ko, yung dalawang lactea ko na pink and ano, pink and yellow green. So, nawalan ako ng gana mag-video guys. Kaya, ayan, medyo natagalan ako ng pag-video ulit ng aking mga plants. Tapos, ayan, naglabas lang ako. Inilabas ko lang tong mga kiko para maulanan. Umuulan kasi ngayon. May bagyo. So, inilabas ko muna yan para maulanan, para dumiretso yung ugat nila and kumapit sa lupa. And then, ito yung mga ano ko, mga columnars ko na nandito. Yung mga spiralis, ipinasok ko muna kasi two days na silang naulanan. And guys, tignan nyo, dahil sa super ulan, nagkaroon ng bitak yung <laughs> totem ko. So, ayan, tama-tama pinasok ko yan kasi susceptible siya sa mga ah, sa fungus, ganyan. So, ayan. Then, nung nakaraan pala din, super dami ng ano, ng snails. Kaya naglagay ako ng mga pellets. Ayan yung, yung blue-green na pellets yan. Pang snails yan. Halos lahat dito ng mga plants ko, nilagyan ko ng ganyang pellets. Kasi ang daming snails. Kasi, ayan o, oh, dyan, yun yung isang ano, ah, hindi, ah, paano ko ba ano, yung cons ng paggamit ng terracotta pot. Madali siya akyatin ng snails. Ito yung laging iniakyat ng snails, itong terracotta pot na to, kasi ang laki niyan. So, yan, binudburan ko yan ng pellet dyan. Then, itong mga purple delight ko. Ayan, nagkaroon na sila ng space kasi ang haba na nila. Hindi kasi ako nag-kakat. Ayokong mag-cut. Ayan. So, ayan na, putol. Ito yung mga purple delights ko na ang lalaki na, humaba na. Dahil sa ulan ng ulan, super taba. And then, ayan, ang ganda ng color ng bar natin. Nawalan talaga ako ng gana nitong nakaraan, guys. As in, super down na down ako dahil sa mga na, ano, pero siguro naman babalik yun. Ito, super haba na, oh. Ayan. Then, ito yung iba kong, ano, ng Purple Delight, yung propagation, yung kinukuha kong, ano, leaves. Nilalagay ko lang dyan. So, ayan, ganyan lang. Hindi ako masyado ding lumalabas dito sa la-, ano, kasi nga ganun yung nangyari. Pero ngayon, kailangan ko lumabas kasi magpapagawa ng bahay. Kailangan kong tanggalin tong mga succulent na nandito sa labas. Ililipat ko dun sa terrace ng bahay ng auntie ko. Ito lang yung katabing bahay lang. Lalagay ko lang dyan sa terrace nila. Kasi baka mabagsakan ng hollow blocks na ko. So, ayan yung mga nalantutay natin nung nakaraan. Nakakabawi na sila isa-isa. Ayan. And then yun nando doon, hindi ko siya masyado ina-open nga kasi maulan. Though, yung mga nandito medyo nakakabawi na sila ng lush nila. Ang haba na nila, oh. Ayan. So, sobrang haba nila. Nagkakaroon na sila ng space sa pots nila. And then, dito naman tayo sa loob. Ito, so far, okay naman. Ito, bago lang to. Blue Melo. Blue Melo Hybrid to from Beswang Erda. Hmm. Parang nawalan ako ng gana bumili ngayon ng super mamahal. Kasi, ayun nga, yun nangyari sa mga plants ko. Ayan.
Ayan. Parang last ko na to kay Erda. Kay Besong Erda. Parang ayoko muna mag-cactus. Ayan. Pero, nag-gymno ako. Yan. Pakita ko sa inyo yung bago kong acquire na gymno. Yan, yung mga gymnos. Hindi ko pa, kaka-order ko pala ng Akadama. Kaya hindi pa litaw yung ano nila, yung color nila. Pero once na malagyan ko to ng Akadama, ipapakita ko ulit ito sa inyo. Ito, may multicolor ako at T-line hybrid yan. Ito, luma na to sa akin. Pinapalaki ko na yan. Propagation ko yan. Ito, from, er, ay, from Lots. Yan. Nakapag-mine ako sa kanyang three for one hundred or thirty-five pesos yung isa or one hundred yan. Mga D D hybrid yan. Ayan o. Oh. D, Daydream hybrid yan. Ang ganda ng color, no? Ayan. And guys, special mention ko si Sis Emerald. Hi, sis! Ayun, naputol, may dumaan ng ingay. So, ayan. Hi, Sis Emerald. So, ayan, pinadalhan tayo ni Sis Emerald ng mga gymnos. Ito, galing to sa kanya. Ang ganda ng color. Red siya. Red, orange, and ito. Ang gaganda ng color. Thank you, sis. Ito, galing din sa kanya to. Yung apat dito. Ito, ito, ito. Tsaka yan. Ito nga parang crested to. Yung nagki-crested. Ayan. Then the rest galing kay Lots. Hindi masyadong ma-appreciate yung color niya kasi dark colors yung mga gymnos na na-mine ko. Eh, wala pang toppings na Akadama. And ito din. Ito, from Sis Emerald din to. Ang cute ng pink! Grabe. Thank you, sis. Thank you, thank you, thank you, thank you. Talaga. Alam mo ba, ata, ano, nung binigyan ako ni Sis Emerald, parang na-lift ng, ng yung faith ko. <laughs> Medyo nagdadrama nga ako nung nakaraan kasi nga yung mga succulent ko. Pero dahil dito, nakakakilig. Ito, nilagay ko muna siya dito kasi wala na akong ano, wala na akong pot. So, pagka medyo naka, may nakita na akong magandang pot dun sa ano ko, lalagay ko. Ni, ipinatong ko lang kasi talaga sila dito sa ano ko. Yan nga oh, river sand pa yan. Nilagyan ko lang yan ng konting ano, uh, ano ko, uh, soil mix ko. Thank you, Sis Emerald. Sana mapalaki ko to. Ang gaganda ng mga ano, parang yung mga full bar, yung mga pink. Favorite color ko yung pink, guys. O, diba? Wala nagtatanong pero sinabi ko na, yeah. Favorite color ko ang pink. Yan. Super gaganda talaga. Basta pagka dumating yung Akadama ko, tas nalagyan ko yun ng Akadama, papakita ko ulit sa inyo yan para lumitaw yung ganda nila. Isa-isahin natin sila. Tapos, medyo ano ngayon, naglaylo ako sa pagmamay ng succulent. Actually, tagal ko na hindi nagmamay ng succulent. Puro cactus na lang. And then yun nga, dahil sa namatay yung mga ano ko, Cactus ko. Nagmamay naman ako ng gymno ngayon. Yan, so flex ko lang din yung super big kong lactea. Ayan. Pwera buyag. Diyos ko, wag kang mamamatay. At talagang, ayan, ang aking five years old lactea. Sayang, ang laki na talaga ng apple green na namatay. Na nabulok. Nagmashi-mashi siya. Siguro ano yon, naampiyasan. Tapos, dahil nga super madami siyang ano, ikot, hindi natuyo yung loob, kaya nabulok. So, ayan. Pagka siguro mga bare months, tatanggalin natin yung mga mahahabang part, yung mga pahaba. Po-propagate natin yan gaya nito. Yan, nilagay ko na yung golden barrel doon kasi parang wala naman nangyayari sa kanya. Naiinis na ako sa kanya. So, ayan yung mga white ghost natin na pinropagate. Ayan. Meron pa doon. Lilipat ko yan ng pot. Yan, dalawang yan. Ayusin ko. Ah, yan. So, ay, ito. Ganda naman ito. Biglang nagmaganda siya. May pinkish. Ang ating pink kalanchoe. Gaganda ng mga propagation natin. Nagpipink na. Yan. Mag-aayos ulit ako dito. Siguro lalabas-labas na ako ngayon. Bukas mag, ah, ano, magtatanggal ako ng plants dito. So, yun lang muna guys. Thanks for watching. Bye! Thank you Sis Emerald. Shout out to Sis Jen ng Mergence Garden. Lagi ko siyang kausap. Talagang dinadamayan niya ako sa dinadamayan nila akong dalawa sa time na to. <laughs> So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!